Guys, 20 years na nagserbisyo bilang security guard. Basta-basta na lang tayo tatanggalin. Okay guys, so pag-uusapan natin guys yung nangyari sa security guard na nag-viral doon sa kalaban, yung nag-viral na estudyante na kuan. 20 years na pala siya guys. Pag-usapan natin. Basta na lang siya tinanggal eh. Di ba? Tara, pag-usapan natin. Alright guys, welcome sa Reydhels TV. 14 years more or less bilang security officer, security guard. Oh. Pag-uusapan natin guys yung nangyari dun sa gwardiya na na-viral yung kumbaga dun sa mall na kuha niya yung estudyante. So, napag-alaman guys na siya pala ay 20 years nang nagsiservisyo bilang security guard sa naturang mall. Okay? So, bago ang lahat guys, baka magulat kayo na mukhang masasabi niyo, lalo na kung nangabago ba kayo nagdalaw sa channel ko na mahaba buhok, nakasando, naka-earrings. Ano ba to? Alright guys, baka magulat kayo, mahaba buhok natin. Nagki-claim na isang security officer, security guard. Kasi guys, ako po ay isa na ang retired. Itong mga idea, kaalaman na sinishare ko ay ito yung na-acquire ko nung ako ay nagdu-duty, habang nagdu-duty ako bilang security officer, security guard. At sinishare ko sa inyo ang aking mga kaalaman para magbigay salamin, guidance sa mga taong ongoing pa ang labanan sa pagsi-security guard. So kung kayo po ay nangangailangan ng mga idea, knowledges, advanced learning regarding sa pagsi-security guard, baka makatulong sa inyo guys, dalawan nyo yung channel na yan. Ayan. Yan ang channel ko guys. Pindutin nyo yung playlist guys. Nandyan yung mga video na makakatulong sa inyo sigurado. Wala lang nanonood dyan guys kasi hindi naman ako sikat. Hindi ako kilala na vlogger, isa lang ako maliit, tuldok lang. Kaya ako makikiusap din na sana kung mapanood nyo yung mga video ko at may na-encounter kayo mga patalastas, ay mapanood nyo ng buo, parang reward na lang ninyo sa akin. Okay guys, para naman makatikim man lang ako ng kahit kape man lang, isang piraso. Kasi sa ngayon kasi guys, wala pa akong natitikmang kahit konti sa aking channel. So guys, kung madalaw kayo sa channel ko, panoorin na lang ninyo at may mga iba tayong video dyan na pwede nyong maging gabay kung sino yung nagsasalita sa harap nyo at kapani-paniwala ba o hindi. So ngayon, panoorin muna natin yung video na to.
Yung guard versus ano, Student vendor.
Student. Oo.
Oo, ang dami mga usap-usapan dyan eh. Magkakaiba sila ng ano eh, ng opinion tungkol sa issue na ito.
Oo.
Eh ngayon, ang tanong natin dyan, eh, kamusta kaya si Kuya Guard?
Okay guys, sa programa yan ni Tintin Babaw at Julius Babao, mag-asawa sila. So ito pa yung isang video guys, oh.
Laila, na maging ang mall ay tatanggapin pa rin siya kung sakaling gusto niyang bumalik para magtrabaho dyan.
Yan ang hindi malinaw sa atin pa, Julius. Tatanungin natin yung ano, yung security agency. Pero
Okay guys, patunayan na medyo ka na. Pag-usapan natin talaga mamaya, ito pa yung isang video guys, oh.
nasa 2 decades, parang 2 years na, 20 years na na nagtatrabaho to security guard na to sa mall na yan.
So, ito guys, nakita naman natin sa video nila, napag-usapan nila ni Tintin at saka Julius na yan ay mga reliable na mga sources yan kasi may mga dignidad yan, mga yan, sila ni Tintin, saka ni Sir Julius Babao at saka Ma'am Tintin Babao. Bali, hindi naman sila one. So, binase natin yung ang ating impormasyon sa kanila na sila na nagsabi. Okay. Sa aking karanasan guys, sa aking karanasan bilang security guard, once na na-RTO ka guys, once na na-RTO ka at nababaan ka na ng tinatawag na desisyon ng company na hindi ka nila, ilalis ka nila sa kumpanya nila at yun ang desisyon
Laila, na maging ang mall ay tatanggapin pa rin siya kung sakaling gusto niya bumalik para magtrabaho dyan.
Yan ang hindi malinaw sa atin pa, Julius.
nila, malabo nang mabali yun guys.
Tatanungin natin yung ano, yung
Malabo nang mabali yun. Talagang desisyon na yun.
security agency.
Yun ang nakaranasan ko ha, bilang gwardiya. So, ang huli ko kasing balita ay tinanggal din yung gwardiya sa agency nila, which is sana hindi totoo kasi kung totoo yun, pwede si Manong Guard pumunta kay Raffy Tulfo kasi bawal yon. Hindi naman yon yung violation ng gwardiya, hindi naman yon tinatawag na major offense para sa kanyang trabaho. Tutusin, dapat ang agency nga dapat ang magbibigay sa kanya ng protection or suporta sa kasi ginagawa lang niya ang trabaho niya, di ba? So nagkaroon nga ng tinatawag na maling galaw ang security guard kasi nga ang tawag doon call of duty niya. Tinatawag na individual action kasi call of duty niya. So nagkamali siya, napasama. Pero sa totoo lang, hindi natin, ay, pinaliwanag ko na yan sa mga video ko, ng mga reaction video ko, kung bakit. Dalawin na lang ninyo guys sa channel ko. Sa channel ko, nandyan lang naman. Para maintindihan kasi lalayo na tayo ng husto eh. So, ang gusto ko lang pag-usapan dito yung tinatawag na Paano ang buhay ng isang security guard sa duty natin. Okay? Kung napapansin nyo, kung totoo ha, 20 years siyang nagserbisyo. 20 years. Alam mo, ang bulilyaso ng gwardiya, guys, ay bigla-biglang dumarating. Parang magnanakaw <laughs> sa gabi. Biruin mo yung nangyari ng viral na yan, nangyari ng December. Pero pumutok yung video, January na. At doon na, isipin mo, dumaan na yung araw, no? Ikaw gwardiya, alam mo, kuwan lang eh, one of the ordinary days lang yung sa duty mo. So talagang kampante na siya, tapos pumutok, ayun, biglang nagkaroon na ng leche-leche. So anyway, nakita nyo na guys kung gaano tayo tanggalin sa ating serbisyo bilang security guard. Kahit sabihin mong umabot ka pa ng ilang taon dyan at gumawa ka na ng kabutihan, ng katakot-takot, tambak na kabutihan, ginawa mo lahat ng iyong kakayahan, ang iyong 100%, kumbaga sangguko, si 100% sa iyong trabaho, inalay mo yung sarili mong kuan para lang maibigay ang serbisyo mo, at 20 years mong binigay yon. Tapos, sa isang ganong pagkakamali, sa isang ganong sitwasyon, ay binaliwala <laughs> yung 20 years na binigay mong serbisyo. Na walang kaabog-abog, walang kapaliwanag, wala, ganun ang buhay ng gwardiya, guys. So na kaya nandito ang channel ko para may paliwanag sa inyo. Anyway, marami akong ginagawa guys regarding sa financial literacy. Yan mga video na yan. Regarding kung bakit magkaroon ka ng tinatawag ng ATM. ATM, ibig sabihin bangko. Kasi ako nung nagtrabaho ko bilang security guard, tatlo ATM ko. Siyempre yung payment ay yung sahod. Pangalawa ko ATM, yung savings ko. Personal savings at emergency savings. Emergency, yun yung panglaban ko sa emergency, at yung savings, yun yung panglaban ko na kung may mga negosyo akong papasukin, ay meron akong isusugal. Siyempre yung isang ATM ko, yung sa sahod, pumapasok yung sahod ko. Anyway, at sa mga 13-month pay, meron din akong video. Okay? Tinuturo ko sa mga channel ko, pero hindi pinapanood ng tao. At nagbida rin ako ng achievement ko bilang security guard. Ayan o, yung video na yan. Tagumpay ng isang security guard. Hindi ko binigay yung video na yan para ipagyabang yung achievement ko kasi wala pa naman ako narating talaga eh. Ano ba naman narating ko? <laughs> Simple lang akong tao, isang simpleng tao na nasa squatter area Na namumuhay ng simple lang, pero hindi tinatawag, parang hinahabol rat race. Kumbaga hindi rat race. Kumbaga petiks na lang, ika nga. Anyway, so ginagawa ko yung mga video na yan para maipaliwanag sa kaisipan ng mga security guard. No? So walang nanonood, although may nanonood konti lang, sana nakapagpaliwanag. Kasi yun lang naman ang pakay ko eh. Mabigyan ng kaliwanagan ang ating mga security guard kung paano humawak ng pera. Alam ko si Manong Guard, sabi, ay may tinatawag na obligasyon sa pamilya niya. May mga pinaaral niya siyang mga kapatid. Yun ang nabase ko lang na narinig ah. At siya ang nagsusuporta sa nanay niya, may sakit. So kung may sakit, isa sa pamilya natin, ubos talaga ang ating kapirahan. Walang magaling dyan. Walang financial literacy na magsasabi sa iyo na gano'n ang gawin mo para makaraos. Kasi pagdating sa sakit, ubos talaga lahat ng ating kuan, tinatawag na sources. Maliban na kung para tayong si Kris Aquino na maraming mga branches na kuan, sobrang yaman na o kaya tulad ng ibang mga kuan na marami talagang source of income. Anyway, bakit ko ginawa tong video na to? Para maipaliwanag ko sa inyo na ang security guard ay naka-floating tayo sa ere araw-araw. Araw-araw tayo naka-floating sa ere. Ika nga, hindi ka nakakasigurado sa duty mo kung bukas meron ka pang duty, wala. Kasi nga, anytime, pwede ka mabulilyaso. So, dapat tayo, aware tayo sa mga tinatawag na katotohanan. Si Manong Guard ay 20 years siya nag-duty. Siguro wala sa kaisipan niya na gwardiya ako. <laughs> Anytime, pwede ako matanggal. So sana bago ka matanggal, sana bago ka mapunta sa mga bulilyaso, ay hindi mo sayangin ang kinikita mo. Hindi naman siguro sa paggwardiya ni Manong Guard, eh, may sakit na nanay niya. Siguro baka bandang dulo na lang nagkasakit nanay niya, nagsuporta siya. So, sa early ng kanyang serbisyo, dito papasok yung tinatawag na financial literacy. May kaalaman ng isang security guard. Tulad ko nga, sinasabi ko palagi, ako ay isang Bisaya. Dumating sa Maynila na walang kilala. Wala lahat, wala akong malapitan. Ang dami ko ng video ginagawa regarding sa pinagdaanan ko sa Maynila. So, apat nga anak ko, nag-aaral lahat. Ako lang isa magtatrabaho.
Pero bakit ko nagawang na-survive yun at napunta ako sa self-employed, wala nang amo. Wala nang amo. Wala na nag-uutos. Sarili ko na lang. Tauhan na lang kulang para maging boss eh. Sa ngayon, boss pa rin ako. Sa sarili kong sarili kong boss. <laughs> Anyway, dito tayo papasok, guys, na kailangan paghandaan natin ang pag mabulilyaso tayo. Kung ikaw gwardiya, marunong kang humawak sa kapirahan mo. Kasi si Manong Guard, 20 years yun, no? Kung may pera ka na, marunong ka rin pumasok na may tinatawag na side hustle business. Alam nyo guys, simula nung nagugwardya ako, dati-dati pa, hindi mawawala ang side hustle business ko. Kasi meron sana ako kasing kasama na idol ko. May isa akong kasamang gwardiya guys, na idol, hanggang ngayon idol ko. Hindi ko, ang tawag namin sa kanya kasi ay kabayan. Kabayan. Early, early stage ng paggwagwardya ko, wala akong alam sa pera. Wala akong alam sa pera. Bobo ko eh, kasi bobo ko sa pera kasi eh, Bisaya. Alam mo na ang traditional sa Bisaya na kuan sa mga magulang doon sa Bisaya, humanap ka ng trabaho para magkapera ka. Walang sinabi, humanap ka ng trabaho, mag-ipon ka, maghanap ka ng mga negosyo para in later on, maghanap ka ng maraming stream of income para makatulong sa iyo, para makapag-retire ka. Walang ganun. Ang Bisaya, excuse me sa ng Bisaya, pero kadalasan, lalo na sa amin sa Bohol, palaging employment ang kuan, ang tinuturo sa mga kabataan. So, ganun ako. So, may isa akong kasama ng pinapangalan na tawag namin Kabayan. Isa siyang gwardiya. Isa siyang gwardiya, nakasama ko siya sa embassy nung nag-duty ako. Nag-duty ako sa embassy at naging head guard din ako doon. Somehow, parang kuan lang, parang konting panahon lang naging head guard ko. Pero nakasama ko si Kabayan, nakalimutan ko na yung pangalan niya, pero idol na idol ko siya. Kahit saan siya magpunta mag-duty, nagninegosyo siya. Tinitingnan niya yung problema sa paligid at pinapasok niya. Ang kagandahan lang, suportado siya ng asawa niya. Pag may naisip siya ng negosyo, nandun yung asawa niya, suporta. Minsan yun yung kinakatanggal niya kasi minsan kasi may bawal sa trabaho natin gwardiya, may mga bawal na. So, napag-iinitan o kaya nakakainggitan. So, yun ang sanhi na natatanggal din siya. So, doon sa embassy, isang building yun eh. Nasa building kami. <coughs> Excuse me, sa Makati. So, Ang dami nilang pinapasok, pautang, pautang ng 5-6, pautang ng mga gamit, rice cooker, mga ano-anong gamit sa bahay, pinapautang nila yun. Kaya lang, pagdating sa utang guys, ay sabi nga nila, ang laki ng risk. Ang dami kasing kupal sa Pilipino, eh, hindi marunong magbayad. So, tuloy lang pa rin ang negosyo nila. Isang araw guys, may manager silang nakausap. Ito, kinikwento ko lang sa inyo, bakit yung ang sinasabi na 20 years kang nagsiservisyo, isipin mo 20 years, ang haba na nun, eh, no? Ang haba na nun. So, ikikwento ko lang sa inyo si Kabayan, ano, yung idol ko. Bakit ako napagaya din sa kanya? Pero hindi ako kasing yaman niya. Si Kabayan, nag-order, nagnegosyo siya. So, isang araw, nakausap niya isang manager ng, kasi naka-close niya na yung mga kwan eh, yung mga tenant sa building. Kasi yung commander na ng building ay naging close na rin ni Kabayan. Siguro naglalagay din siya para yung asawa niya mapayagan. So, nakikilala naman na sila, mabait din yung commander. So, yung asawa niya na naglalako kasi nga ang target niya, janitor at saka gwardiya. So, siguro dahil sa araw-araw na naghahatid na parang Bombay style ba, nagpapahulugan ng kumot, ganon, araw-araw singil, sinisingil, o kaya tuwing sweldo, sinisingil. So minsan nakakikwentuhan niya yung isang manager na, alam mo, nakakainis yung supplier nga nilang ng office supply. Matagal daw magkuan, mag-deliver, as ang hirap makausap. So gumanon agad yung utak ng asawa ni Kabayan. Ting! Nagreklamo, may problema. Kasi guys, ganito yan. Kung gusto mo maghanap ng negosyo, side hustle business, alamin mo yung problema sa paligid mo. So nagka-problema yung manager. Sabi niya, "Ma'am, bakit hindi kayo sa akin kumuha? Pwede ko naman kayong hatiran. Anytime pwede ko naman ihatid." Lakas loob lang yun. Sige, o sige, bigyan mo kami ng quotation. So, tinarbaho agad ng asawa ni Kabayan yon. Inquire on the spot, kahit hindi niya negosyo yun, ha. So, naggawa sila ng quotation. Ano ba yung quotation? Yung mga listahan ng kuan ba, presyo. So, nakita nila, siyempre, nababaan sila. Kahit konti lang, piso lang, basta mababa ka. Anyway, mababa. So, ito guys, kwento ko lang sa inyo yung kuan ni Kabayan, ha. Yung breakthrough. Yung breakthrough ba, bakit siya naging milyonaryo? Dati kong kasama na gwardiya yun, ha. So yun guys, pinagtiyagaan nilang hatiran ng office supply yung tenant ng building na pinagdudutihan namin. At ito si manager ay may kakwentuhang ibang manager din o ibang mga company, nag-refer ngayon. So dalawa na, hanggang sa naging tatlo na yung kuwan kato sa building na yan. Hanggang sa nakilala talaga sila, ang hawak nila nung huli naming nagkita ay Pitong building na. At meron na siyang sasakyan na six-wheelers na apat siguro. Kasi office supply, mga bigat yan, yung mga bond paper, mga kwan. At si Kabayan ay meron na <laughs> Fortuner, mga anak niya natapos na at sa private nag-aaral. Milyonaryo na si milyonaryo. So yun ang naging idol ko sa kanya. So yun, ginawa ko rin, ginawa ko yung kuan, ginawa ko yung diskarte niya. Although hindi ako kasing swerte niya, pero thankful ako sa Panginoon. Thankful ako sa Panginoon. Kahit hindi ko naabot yung idol ko si Kabayan na ganun kayaman, thankful ako na kahit papaano, one-fourth sa kanya narating, nakuha ko. Ito palang pag-resign ko ng paggwagwardya ay malaking bagay na naging self-employed ako. So ito yung ibig kong ipaliwanag sa inyo, guys. Si Manong Guard, 20 years na nagserbisyo, na akala niya tuloy-tuloy yun. Di ba? Sino bang magkaisip na 20 years na siya eh. So yung 20 years na kanyang binuno doon sa isang kumpanya, akala niya tibay na yun. Matibay na yun. Hindi na siya basta-basta matatanggal ng ganun pa man na problemang konti. Yun ang nasa isip niya. Di ba? Kaya nga marami nagyayabang sa akin nung nag-officer ako. Pag bago kaming take over, ang sinasabi sa akin, palagi ako niyayabangan kasi nga ini-intimidate ako bilang security officer eh. "Sir, dito 12 years na ako, sir." Ganun-ganun. 12 years na raw sila doon sa kumpanya nila. Na sa kumpanya pinag-dutyhan namin. Kaya hindi niya ako pwedeng ko ganun, yayabang-yabangan ako. Isip-isip ko, 12 years ka nga, ano ka pa rin dito? Di ba isang security guard na tulad namin? Anyway, ganun. So yung 20 years, I hope na mayroon ka nang nakuha na itawag na na-establish, naipundar na mga dapat mong naipundar na magbibigay sa iyo ng income papasok sa iyo. Hindi lang security guard ka. Hindi lang magsi-security guard ka. Dapat may mga income ka na, investment ka na, na pumapasok. 20 years ka na eh. 20 years ka na nagtatrabaho bilang security guard. Diba? Guys, yan ang palagi kong tinuturo at ino-open up sa mga kaisipan ng mga security guard. Hindi tayo regular. Anytime, pwede tayong tanggalin. Kaya huwag niyo sayangin ang ating pinagkakitaan bilang security guard. At palagi niyo i-set sa mind niyo na mas maganda pa rin magkaroon tayo ng sarili nating pagkakita. Walang masama mag-security guard ka. Pero yung to the point na nakikita ko yung mga ibang gwardiya dyan, kung hindi nga lang bawal, gusto kong kamerahan eh. May nakikita ako palagi pag nagpapagas ako. Matanda na siya. Alas 9 pa lang, antok na antok na siya kasi alam ko, panggabi yung duty niya palagi.
Anyway, tumanda naman na siya sa pag-duty. Nagulat nga rin ako bakit pinapa-duty pa eh. Ganon katanda. Bawal na yan kasi 60 lang dapat eh. Anyway, gusto niyo bang mangyari sa atin yun? Di ba? Hanggang, ako kasi guys, kitang-kita ko ang paano ka-stressful ang pag-duty ng security guard. 12-12 ako dati, kahit linggo eh. Wala na akong time sa mga anak ko. Mga anak ko, alam ko may konting tampo sa akin eh. Kasi, pa, proud pa sila, pa. Sino magkakabit sa akin ng medal pa, ribbon sa school? Kasi top 1 ako eh. Top, lahat ng anak ko, hindi ko iyayabang sa inyo, pero nagta-top sila sa school. Ano sabi ko? Sus, eh, elementary ka pa naman nak eh. Kabit mo na lang sa leeg mo yan. Ginaganon ko na lang. Importante, pumasa kayo. Importante, makatapos kayo. Tsaka na lang tayo magkuhan pag may trabaho na kayo. Ginaganon ko sila. Kasi wala nga akong oras. Yung misis ko naman, hindi mo pwedeng dalhin sa school yan kasi sobrang kamahiyain. Ayaw niya. Kahit ibala mo sa kanyo yan, ayaw talaga. So no choice yung mga anak ko, kundi maging independent sila. Na tinatanong sila, asan ba yung magulang niyo? Ba't di kayo nag-a-attend na kuwan? Di ba sila proud sa inyo? Proud ako sa inyo, sabi ko sa mga anak ko. Pero wala akong oras eh, 12-12 eh. So ngayon, bumabawi ako sa bunso ko. Dahil may time na ako para sa kanya. Pero sa mga nauna niya mga kapatid, eh talagang kulang ako sa time. Dahil sa trabaho kong security guard, na 12-12 ako mula Lunes hanggang Linggo. Ikaw ba naman nagtatrabaho mag-isa eh. Pero hindi ko sinayang yung mga pagkakataon na yon. Talagang hindi, iba-ibang negosyo na pinasok ko. At hindi naman lahat yun nagtagumpay. Alam ko kasi ang negosyo hindi basta-basta. Another topic yun. Pero ganun pa man sa ngayon, ay hindi ako mayaman, pero hindi ako nangungutang. Ako inuutangan kasi isa yan sa mga negosyo ko sa ngayon. Pero hindi ako mayaman. Ah, hindi ako naghahabol na, oh, mangutang ako ng bigas. Hindi. Kuan, bali, kuan lang. Yung tinatawag na okay lang. Okay lang ang buhay. Iwas na nga tayo sa stress eh. May edad na tayo eh. Iwas na tayo sa stress at ang tawag na slow down na. Paano ka mag-slow down kung wala kang pang ganun? Di ba? Hindi ka makapag-slow down. So ngayon pa lang, kayo mga kabataan ng mga security guard, kailangan bata pa kayo, kailangan marunong, na, mayroon na ng Reydhels TV nagtuturo sa inyo eh. No, paano nyo iikuan yung sarili nyo. I-compose para pagdating sa dulo, kahit sa gitna ng buhay nyo, nakabitiw na kayo bilang security guard kasi hindi naman tayo regular talaga eh. Huwag niyong kwentahin na, ay, 10 years ako, 15 years, 20 years ako naging security guard. O ano ngayon kung 20 years ka, 15 years ka, o 30 years ka naging security guard, ang tanong, ano yung na-achieve mo? O ikalagay natin, ibigay na natin, 30 years ka. Ako, 10 years lang. 10 years lang ako. O, ayan.
Pitix na ako. Pitix-pitix na. Okay, wag lang magkaroon ng tinatawag na nagkakasakit sa pamilya na malala-lala. Kasi lahat talaga ng sources mo ay tunaw talaga yan. Kasi alam mo na, hindi naman tayo ganun ka milyonaryo tulad ng mga ibang milyonaryo na sobrang dami ng pera na hindi kayang ubusin ng anong kahit sakit. Mamamatay na lang sila, ang pera nila nandyan. Tayo naman ay simple lang. Ang ibig ko lang sabihin ay masarap pa rin mamuhay ng kumbaga, kuwan lang, yung plain lang ang takbo. So, guys, ito yung punto ko ngayon sa video na to. Na huwag niyong sayangin ang ating kinikita kasi ang security guard, hindi natin alam kung kailan tayo matatanggal. Din si Manong Guard, oh, 20 years siya. Nangyari yung pangyayari, December, pumutok yung video January. Sino may sabi na isipin niya pang magkakaproblema siya doon sa sitwasyon na yon? Di ba hindi? Tapos ngayon, wala man lang kaabog-abog, walang ka balance-balance na nangyari, hinusgahan siya agad dahil dun sa pangyayari. At ngayon, nasayang yung 20 years na binigay niya sa kumpanya, wala man lang konting konsiderasyon doon. Diba? At narinig ko pa na tinanggal siya ng agency, bawal na yon. Sana hindi totoo. Pero kung totoo yon, please, guard, kuwan ka oh, viral ka oh. Isang lapit mo lang kay Tulfo yun. Ma'am, ako po yung na-viral na gwardiya. Ganun. Ewan ko lang kung hindi ka talagang isasalang ka kaagad ni Tulfo. Kasi guys, pag pumunta ka kasi kay Tulfo, ang daming kuwan yan eh, pila eh. Sinasala din nila yan. Kasi may mga tao naman kasing talagang napaka light lang na problema, gusto pa ilapit kay Tulfo. So, siguro inisip nila, akala nila si Tulfo ay Superman. Lahat ng problema kaya aksyonan. Hindi ho yun. Binibigyan lang ng referral ni Tulfo ng sulat. Marami kasi kaming beses na nakatanggap mula kay Tulfo na sulat, referral. No, i-refer ka lang, ganon. Pero kung nakita ni Tulfo na kanais-nais at bigyan ng atensyon yung problema at isasalang ka dun sa kanyang programa, ay bibigyan ka kaagad ng atensyon noon. So kung gano'n nangyari sa kanya, tinanggal siya ng agency, bawal yun. So sana lumapit ka kay Tulfo para yun ang hinihintay ng mga tao, yung paglapit mo kay Tulfo eh. Para talagang may isiwalat yung katotohanan nung nangyari na yon. Okay guys? So I hope guys na itong video na to ay nakapagpaliwanag sa inyo na Walang kwenta yung tinatawag na serbisyo natin kung ilang taon tayo sa kumpanya. Pag once na nagka-problema tayo, nagkabulyaso tayo, baliwala lahat yun. Tanggal lahat yun. Okay? So I hope na magbigay sa inyo ng aral to, liwanag sa kaisipan, at kung meron man, nagbigay man sa inyo to, mabigyan nyo na like. Pero kung naguluhan kayo at na asiwa kayo sa tawag dyan, pinag-usapan natin, eh, dislike nyo video, eh, dislike na ninyo, pindutin lang na ninyo yun eh. Okay guys, so I hope na yung mga bagong dalaw sa channel, mabigyan nyo ng subscribe, napindot nyo, idamay nyo na yung notification bell natin dyan. At kita-kita tayo sa next video guys. Bye-bye!